So, good day mga NickRide. Alam naman natin ang Honda Wave ang pinakasikat na carburetor underbone dito sa Pilipinas. So, dahil ito ay sa matipid, maasahan at maraming pyesa, isama mo pa dyan na talaga maasahan mo ito sa mga maraming bagay tulad ng delivery, pang-commute at pang long ride. At pagdating sa 110cc category, ito talaga yung masasabi ko pinakasulit at simple lang sa lahat. Pero ngayon 2023, naglabas ang Honda ng fuel injected version nito. Kung isipin eh, kung yung carburetor type nga ng Honda Wave 110 eh sobrang tipid na, lalo siguro itong Honda Wave 110i. Ang Honda Wave 110i ay mayroong 109cc single cylinder engine, 4-stroke, 4-speed gearbox at meron na itong 8.6 horsepower. Eh, kung tutuusin nga, ang karaniwang 125cc carburetor na motor ay mayroong 9 horsepower tulad ng Kawasaki Fury 125. So sa opinion ko na malaki talaga na improve nito. Pagdating naman sa dimension nito na meron itong haba na 1919 mm at ang lapad naman ay 706 mm, yung height naman ay 1083 mm, wheelbase 1227 mm, ground clearance naman ay 132 mm, at ang importante sa lahat yung seat height na 755 mm. Na kahit 5'3 or 5'4 ang height mo ay abot na abot mo itong motor na ito. Ang design ng kaha nito ay slim and flexible na mayroong fairings na mukhang isang bulang para mas maging mas maporma at para na din sa aerodynamics ng motor. Tapos sa harapan naman ay mayroong 3 holes sa front mask at sporty design na talagang mas astig kaysa sa mga dating model. Sa uluhang bahagi naman ng motor ay analog ang panel nito at hindi pa siya digital dahil na rin siguro sa presyo nito kaya hindi pa siya digital. Ang makikita naman natin sa manobela ay yung ordinaryo makikita lang natin tulad ng high beam, low beam, signal light, busina. Wala siyang hazard light at passing light. Ang ilaw naman nito sa headlight saka sa likod ay LED na. Pero yung signal light sa harap at likod ay halogen bulb. Pero okay lang naman kasi pwede naman na ito yung palitan. Hindi din nawawala ang kickstart nito at hindi pa siya keyless, pero para ma-open mo yung underseat storage, may susian ito sa gilid. Hindi katulad ng ibang motor ngayon na sa ignition switch banda yung pindutan para ma-open mo yung upuan. Pero itong 5 liters tank capacity na kayang-kaya sa long ride, lalo na matipid ito dahil meron itong fuel consumption na 76.9 km per liter. So isipin mo kung taga Metro Manila ka, pwede ka mag-ride papuntang Baguio na isang full tank lang at may sobra ka pa. Then meron din itong 10 liters capacity na underseat storage. Maliit pero okay din naman. Para lang malagyan ng mga dokumento, mga ORCR, di ba? Pero mas advisable na magpakabit ka ng tuck box dahil hindi talaga sapat yung 10 liters lang. Single disc brake ang preno sa harap na merong single piston caliper. Tapos pagdating naman sa likod ay drum brake lang ito. At ang size naman ng gulong sa harap ay 17/90, 17, tapos sa likod naman ay 80/90, 17. At hindi ito tubeless, pero pwede mo naman palitan ng tubeless dahil nakamags naman ito na merong 5 spokes. Telescopic ang front nito, tapos dual shock naman sa likod.
Yung pipe naman ay common lang din naman pero may cover yung kadena dito sa swing arm para maiwas kalawang din. At magaan lang ang motor na to na mayroong 97 kg na halos kasing bigat ko lang. Ang presyo naman nito ay nag-range ng 1,086 US dollars hanggang 1,340 US dollars o pag kinonvert natin sa peso ay meron itong 54,300 pesos or 67,000 pesos. Kung sa presyo na yan, talagang sulit na sulit na yan dahil fuel injected na, lalo ngayon nagsisimula na tumaas ang presyo ng gasolina. Pero sana i-upgrade din nila yung panel gauge at gawin itong digital panel or combination analog at digital kasi halos lahat na ng motor ay naka-digital panel na. So dito ko na tatapusin yung vlog. So this is NickRide, ride safe.